Ang ating iRekado for the day ngayong araw po ng Thursday.
Yes.
Alright, ano ba ang ating iRekado ngayon, Jasmine?
Ang ating iRekado ngayon, sir, ay tortang talong with corned beef at mixed veggie toppings.
Wow, sabsabali data.
Ayan. Yes, upgraded, sir.
Well, nag-add-ons na, no?
<laughs> Yes, sir.
Dati yung very classic. Ngayon, eh, may marami ng mga twist yan.
Opo. May pagulay, may pa-corned beef na, sir.
Maganda. Oh, wow. Hindi yung talaga dapat healthy tayo everyday.
Yes. So, eto na nga yung mga kailangan natin. Talong, 2 piraso para hindi ka magpanik pag isa lang nasunog, di ba? Tapos, corned beef, pampalasa at pampabigat.
Ng ano?
<laughs>
<laughs> Ng weight?
In a way, yung pampabigat ng tiyan, sir.
Aba, mabigat na tiyan, no?
Yes, para mabusog ng mabusog.
Ayun na rin. Package deal na yan. Itong gano'n.
Yes.
Okay?
Tapos, itlog, pampabuo ng torta, bawang at sibuyas para mabus yung aroma.
Mm-hmm. Alright.
Mantika, sapat para hindi dumikit pero pang deep fry, ano? Pero hindi <laughs> pang deep fry, yun.
Mm-hmm.
Tapos mixed vegetables para may kulay rin yung torta at may nutrients din. Hindi puro mantika.
Oo naman kasi, mahirap kasi yung puro mantika.
Ayan. Yes. Tapos asin at paminta, pangtimpla, wag sosobra. Ito na nga kung paano lulutuhin. Yes. So una, iwahin o i-boil ang talong hanggang lumambot tapos balatan at pitpitin. Tapos, igisa ang bawang at sibuyas. Tapos idagdag ang corned beef.
Ayun na.
Haluin hanggang magkonting crisp. Yung tipong, uy, may effort.
Ayan ang gusto ni Ate Wilma, Konsolasyon ng Paway.
Yes. <laughs> Tapos, batihin ang itlog at lagyan ng asin at paminta.
<laughs>
Simple lang, wag yung OA, di ba, sir?
Oo nga naman.
Yes.
Huwag mo na pahirapan pa ang sarili.
<laughs>
Oo, tapos?
I-dip ang talong sa itlog mixture para talagang fully coated. Tapos prituhin ang talong, tapos ibuhos ang konting itlog sa ibabaw para kumapit. Teamworks make the dream work, di ba, sir?
Meron na bang kumapit dyan? Wala pa.
<laughs>
<laughs>
Tapos, sir, ilagay ang corned beef sa ibabaw habang naluluto pa para suabe bawat kagat.
Wow, talaga na-imagine ko, masarap to.
Ayan. Yes. Tapos, budburan nyo na ng mixed veggies para may kulay, crunch, at kunwari healthy tayo, sir.
Oo naman, dapat lang palagi.
Yes.
Marami na namamatay dahil iba, hindi nila alam yung kanilang mga kinakain.
Mm. <laughs> Tapos, baliktarin ng dahan-dahan.
Di ito TikTok transition ha. So, kalma-kalma lang.
Ayun.
Ayun na nga, pagluto na both sides, boom! Ready to serve at ready kang purihin ng buong barangay, sir.
Boom, sarap, sarap, sarap. Tikman.
Yes.
Okay na to, tikiman time. Wow, ang sarap.
Mm.
Ima pudot pala.
<laughs>
Pauna yan. Nasinit mo tayo dila kon.
Yeah.
Ayan ha, gusto, yung recipe natin gusto ni Dato Solar yan. At yung ating word of the day, isingit ko lang, no? Masagana today. It's November 20. Type ninyo Masagana together with your name, address, age. Send niyo sa ating dalawang hotline, 0919-377-6995 or 0995-721-2291. Yung dalawang winners natin kahapon, magiging dalawa rin ngayon. At sino na ang ating mga winners? Mamaya, abangan ninyo mamaya 5 o'clock.
Yes.
Ayan na naman ang natatanging recipe namin dito sa iRekado.
Kado. Ako nga ulit si Jasmine, ang inyong OJT dito lamang sa 99.5 ang idol kong FM Supaya.
Kailangan mong malaman.